Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Isang British Island territory na makikita sa North Atlantic Ocean ang Bermuda. At dahil sakop o nasa ilalim ito ng Britanya, may kaugnayan dito ang disenyo ng kanilang watawat. Dinisenyo at isinama noon sa watawat ang Union Jack flag na pambansang watawat ng United Kingdom. Nilikha ito matapos magkaisa ang Ireland at Great Britain. Makikita sa kaliwang itaas na bahagi ng pulang Bermuda flag ang Union Jack flag ng United Kingdom. Kumakatawan din ito sa oneness at unification. Nasa kanang ibabang bahagi naman ng watawat ang kanilang pambansang sagisag na luntian at puting badge na may larawan ng pulang leon sa damuhan. Ang leon ay may hawak na shield o pananggalang na sumisimbolo sa paglubog ng British ship Sea Venture noong sixteen oh nine dahil sa nangyaring hurricane. Ang pulang leon ay kumakatawan sa pakikiisa ng England sa Bermuda. Ang ibig sabihin naman ng pulang kulay ng watawat ay katapangan, kalakasan, katibayan at lakas ng loob. Inadopt ang watawat noong October four, nineteen ten. Ito po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.